Hello po, good afternoon. Ito naman po muli si Simplicity. Gusto ko lang po mag-share kung ano po yung nangyari sa akin. So hanggang ngayon po is yung boses ko is hindi pa po ganun ka-normal kasi nga po ilang araw na po ako may ubo. Kasi nga po, ganito po kasi yun. Gusto ko lang po i-share kung ano po nangyari sa akin at kung ano po yung ginawa ko para ma-overcome po yung ubo na naging trangkaso na rin. So, ngayon kasi is uso po ang ubo. So, hindi po natin kayang sabihin na, oy, umalis ka dyan, huwag kang pumunta sa akin. Hindi po natin kaya yung ganon. So, nangyari po sa akin, it was last week. <clears throat> Dahil po sa kasibaan ng mangga. In that day po, nag-blender po ako ng mango. Nahinog po na mangga, nag-blend po ako. Inano ko po, naggawa po ako ng shake. Pagkatapos nun, ako lang naman isa nag-ubos ng shake. Hindi pa nakontento, kinain pa yung tatlong hinog na mangga. So, unang ang kinain ko yung maliliit, panghuli yung malaki, yung apple mango, which is napagkasarap kasi nasa ref siya. Tapos sinawsaw ko siya sa toyo na may asukal. Pero hindi ko inaasahan na that time, pagkatapos ng kumain nun, mangangati na ang lalamunan ko, which is before, bago po nangyari yun, wala pa po talaga akong ubo. At dahil sa katakawan, ayan, nagkaubo na. So, sa lahat po na mga viewers ko, mga kahit hindi viewers ko, yung makapanood lang po nitong video na to, wag po tayong kumain ng maraming hinog na mangga, lalo na po sa panahon po ngayon na mainit. Kasi nga po, yun po yung rason bakit po tayo mas lalong inuubo, kasi nga sa mangga po. Kasi ang mangga is talaga pong proven and tested na po yan na iubuhin po tayo talaga. So, ganyan po nangyari. Nag-blender ako ng mangga, nag-shake ako. Ako lang naman ang umubos. And then, kinain ko pa talaga. Hindi pa talaga ako nakontento, di ba? Hindi ako nakontento, kinain ko pa yung tatlong mangga. Di ba? Sa kasibaan. Ayan. Kung ano, di ba? Dahil sa kasibaan mo, dahil hindi ka namigay, gusto mo lang ikaw kumain, ayan, ano nangyari sa'yo? So, pagkatapos noon, kinabukasan, nangati na lalamunan ko. Tapos, nag-tripping pa ako, pero hindi pa talaga ganun kalala yung ubo ko.
Kumbaga, nakokontrol ko pa. Pero, nung pumunta kami ng SOM about sa tournament, ayun, naampiyasan ako ng ulan. So, doon na. Kasi nandito kami sa gymnasium, sa may gilid lang. Tapos, sobrang init. Galing kami nag-tripping, pagpunta doon, mainit na, kaya nagpalit ako ng damit. So, pagpalit ko ng damit, doon ako nagpalit sa sasakyan. Sobrang init pa din. <clears throat> Tapos, pagkatapos ko magpalit ng damit, syempre mainit pa din. Biglang bumuhos ang malakas na ulan. Doon na hindi ako nabasa, pero yung ampyas ng ulan napunta sa akin. So, yun na nag-start. Tapos, kinaumagahan noon talagang as in, na para na ako'y nagiinit na yung mga kamay ko, nagiinit na. Tapos, yung lalamunan ko, as in, tapos masakit na ulo ko. Uminom ako ng BioFlu that time, 3 times a day. Tapos, hindi rin naman ako makabili ng antibiotic kasi nga wala akong reseta. So, more on water lang ako, water ng water. Inom lang ako ng tubig, inom ng tubig, hindi ako uminom ng malamig. Pero one time, uminom ako ng isang basong malamig na malamig na malamig na tubig na may yelo. Kasi yun ang advice ni doktor. Once na nangangati ka, tinuubo ka, uminom ka ng isang basong malamig na malamig na tubig. So yun ang inano ko, medyo na ano-ano siya, nawala ng konti. Eto na. Ang ulam namin is ginataang yellowfin. O, di ba? Kasi ang gata, nagpapano din siya ng ubo. Yan, sarap ng kain, ng loka. Ayan. Ano nangyari? Ayan, nag-inubo na inubo na inubo. Hanggat ilang days, ilang nights, hindi ako nakatulog. So, sa gabi yun, hindi talaga ako makatulog. Katulog man ako, idlip lang, tapos maya-maya mangangati na naman yung lalamunan ko, gigising na naman ako para umubo. So, wala talaga ako usually tulog. So, kagabi, sinabihan ako dito ng kasama ko na bumili raw ako ng gin. Gin bilog. Which is, yun din naman ang sabi ng doktor. So, papakita ko sa inyo. Eto po. Ito yung binili ko. Pero hindi ko ito inubos ng isang lagukan lang ha. Ilang days ko na rin to ininom. So, pag inom ko kasi nito, isang lagukan lang, yung kokonti lang, yung una-unang pag-inom ko nito, nilagyan ko siya ng kalamansi. Pero sabi ng iba, wag mo daw lagyan ng kalamansi, dire-diretso na lang. Which is ginawa ko yun. At medyo umokay-okay naman at lumabas na naman yung plema, which is good. So, ngayon, ininom ko to siya. Ginawa ko na siyang parang gamot, 3 times a day. So, pagkainom ko nito, medyo gumangga ng pakiramdam ko kahit papano.
Nakakatulog na ako ng hindi naman mahimbing sa gabi, do inuubo pa rin ako, pero hindi kagaya nung the past few days na talagang hindi talaga ako makatulog. Ang ginagawa ko nito, kaninang umaga uminom ako ng ganyan lang. Tapos, ngayon, katatapos ko lang kumain, uminom rin ako ng ganon. Mamayang gabi rin, iinom rin ako. Pero hindi po ako naglalasing ha. Disclaimer lang po, hindi po ako talaga pala inom. Trinay ko lang po ito kasi nga sabi din ng doktor, mas maganda rin ito para sa ubo. Which is tama naman kasi simula na uminom ako nito, gumanda ang pakiramdam ko. Lumabas yung plema, hindi na ako uminom ng gamot, ito na lang iniinom ko. So hindi ko sinasabi na gayahin nyo ako, pero kung talagang gusto nyo na maibsan yung pag-uubo nyo, edi inumin nyo na. Wala nang masama. Kasi ako, trinay ko naman. Sa totoo lang, hindi talaga ako pala inom. Kasi kung ang plano mo, magpakalasing, edi lagukin mo buo. <laughs> So kasi sa amin, parang ganun lang. Sinabi kasi ng doktor, maglago ka ng isang lagukan. Diba? Before kasi ng pandemic, yung mga doktor itong giniinom nila. Uminom sila ng isang shot bago sila pumunta sa mga pasyente nila. Totoo naman, gumanda-ganda yung ano ng lalamunan ko. Hindi kagaya nung nakaraang araw talaga, promise. Kahit nakaupo ako, maya't maya tumatahol ako, akala mo'y aso. Sobrang-sobra talaga. At saka ngayon ko lang po talaga ito naranasan na ganitong klaseng ubo. For my entire life, since when I was young, hanggang ngayon, ngayon ko lang po talaga ito naranasan. Na itong klaseng ubo na hindi mo talaga masasabi na ubo lang. So nahirapan ka rin huminga, para akong may asthma na. Pero nung uminom ako nito, gumanda-ganda yung pakiramdam ko hanggang ngayon. So maganda na pakiramdam ko, hindi na mainit yung daliri, kamay ko, hindi na masakit yung ulo ko. Although na may ubo pa ako. Pero okay lang yun, nang dahil sa gin, o diba? Hindi to isang promotion, wala pong sinabi sa akin yung gin company na maganto pa ako. Pero yun po ang masasabi ko kasi na-try ko na po. Kasi hindi naman po ako magsasalita dito kung hindi ko po siya na-try. So kung may ubo rin po kayo na malala na po siya, na hindi po nyo masasabi na gumagaling kahit na uminom po kayo ng gamot, try nyo po, wala na pong masama. Pero hindi ko po sinasabi sa inyo na gayahin nyo po ako. Pero kung talagang gusto nyo gumaling, why not? Try nyo po, wala na pong masama. Hindi po ako nagsasabi para promotion, hindi po. Kasi nga po, yun po ang ginawa ko kasi may ubo po ako. At, syempre, resulta, ako rin naman na nakakapagsabi kung ano yung result. Diba? Alam naman magsabi ako, magtanong ako sa iba, kaya ako ang gumamit, ako ang uminom. Syempre, ako din ang magsasabi sa inyo kung ano yung mga naitutulong ng isang gin once na may ubo po kayo. So, di ko maintindihan kung 5 days na yung ubo ko. Oh, imagine 5 days. Nung ilang kasagsagan, hindi talaga ako makatulog. Pero, kasi nag-start lang ako kagabi. Tapos, ilan kami uminom. Kasi meron mga ano din dito na may ubo. Ako, nakapang 4 pa lang akong inom nito. Ganyan. Noong una nga, yung sinabi ko kanina, nag-try ako na lagyan ko ng kalamansi. Pero may nagsabi sa akin na wag na daw lagyan ng kalamansi, dire-diretso na. So pag inom ko talaga, palibasa, hindi talaga ako pala inom. Grabe, hindi ako makahinga kasi nga umaakyat po talaga siya. Yung ano ng gin, umaakyat hanggang sa ilong. Palibasa kasi yung hindi mo talaga, <clears throat> hindi ka sanay sa lasa ng isang gin. Pero kahit papaano, kahit gano'n na nangyari, nararamdaman ko na naging okay na ako. At ang kagandahan doon is lumalabas na yung plema. So, di ba maganda? So, ginawa ko tong video na to, hindi para hikayatin po kayo na ito po yung inumin mo talaga. Ginawa ko lang po ito para i-share ko po sa inyo kung ano yung ginawa ng gin sa ubo ko para maging isa na akong ano, yung ma-feel ko na I'm okay, do na meron pa din kahit papano. Pero hindi na kagaya ng dati. Kasi parang feeling ko parang nagasgasan na yung lalamunan ko sa kakaubo. Kasi dati talaga ang hirap umubo, sobrang kate, tapos hindi ka pa makatulog. Feeling mo parating may kumakamot sa liig mo, sa lalamunan mo. Kaya yun, buti na lang si kuya dito at si sis nagsabi na ganun nga daw, sabi ng doktor. Kaya yun, wala namang masama mag-try. So ginawa ko, ayan. Uminom din ako. 4 times ko na uminom. So far, so good naman. Though na, syempre, pag hindi ka talaga sanay uminom, masasabi mo na talaga ang pangit ang lasa. Kasi talaga umaangat siya, lumalabas siya dito. So parang gumagano sa taas. Pero at least, malaking help. O, diba? So ulitin ko, disclaimer lang po, hindi po ako nag-video tungkol po sa gin para i-promote ko po. Hindi po yun. Sinabi ko lang po kung ano po yung nagawa po niya sa ubo ko.
Nasa sa inyo na po yan kung siguro naman nakarelate kayo kasi ang iba, yun naman talagang ginagawa. So, salamat po sa pakikinig, sa panonood. Sana po ay inyo pong suportahan muli ang aking YouTube channel kahit ganun lang po ang aking mga ginagawa. Mostly po kasi, sa ngayon po kasi hindi na po kasi ako nagvo-vlog about sa mga gamot kasi nga po wala na po ako. Hindi na po ako nagtatrabaho sa pharmacy. So, in-stop ko na po. Pero meron pa rin po mga nagtatanong, sinasagot ko na naman po. So ngayon, mostly po ang aking pong vlog is sa realty po kasi nagtatrabaho na po ako sa realty. Kung sino po ang may gusto sa farm, wag lang po kayo magatubiling mag-message, mag-comment, or tumawag po sa aking pong number na 0915-2193474. So, ayan po. So, kung ano po yung gusto nyong farm, meron po kami Cavite area, Nasugbu, Batangas. At kung meron kaming mga iba't ibang mga hawak, kung ano po yung gusto nyo, kung ilang per square meter, kung magkano po yung budget nyo, sabihin nyo lang po. Malay nyo, meron po kami nun. So, isa po akong realty agent na ngayon, kaya ang nakikita nyo po mga video ko is about po sa mga farm. So, wala na po ako sa pharmacy, kaya hindi na po ako nakakapag-video ng mga gamot. Kasi pangit na po yun. Wala na ako sa pharmacy, tapos mag-video pa rin po ako doon. So, di ba? So, ngayon, dahil puro farm na ang sa trabaho ko is sa realty estate, so puro na farm. Focus po ako sa farm. Kaya kung sino po ang may gusto dyan, huwag po kayo magatubiling tumawag, kung makipag pag-comment po, leave message, or di kaya tawagan niyo po ako sa number na sinabi ko kanina. So sa lahat sa lahat, maraming maraming salamat po. Thank you, thank you rin po sa inyo lahat. Naway suportahan niyo po ang aking YouTube channel na Simplicity Vlog. Thank you, thank you very much. Until next time. Bye-bye po. Paalam. Mwah.